Happy New Year to all!
Have a blessed day mga bayan. Welcome back po sa aking channel, O F W Blogger. Dahil po sa mga balitang sunod-sunod na trahedya ng mga eroplano mga kabayan at mga insidente ng mga O F W sa iba't ibang bansa, naging usap-usapan po ngayon ang naging hula or prediction ni Rudy Baldwin mga kababayan na halos parehas na parehas po ang kanyang mga sinabi na mga mangyayari mga kababayan. Po ang hula niya at prediction niya itong December ten, twenty twenty-four ay para sana sa taong twenty twenty-five. Pero mga kabayan, hindi pa nga nagtatapos ang taon ay halos natupad na at nangyari na ang kanyang mga hula dahil nangyari na po ang mga insidente sa mga eroplanong himpapawid. Ang sabi niya, hindi lamang isa, kundi tatlo pa ang magkakaroon ng insidente. Ayan po sa kanyang mga prediksyon, mga kababayan. So watch po natin ang kanyang video.
Alam mo, minsan na, yung accident sa himpapawid, minsan wala po sa engine ang problema, kundi sa klima. Sa klima. Yung nagbago lang talaga yung mundo. Alam mo yung dadaan yung aeroplano mo, tapos biglang dadaan yung pinakamahabang guhit ng kidlat. Yung ibig sabihin, pag kidlat niya, talagang kaya niyang hatiin yung aeroplano. So ito yung isa to sa mga reason kung bakit nagkaroon ng ano, uh, aksidente sa himpapawid, tatlo pa naman. Maraming ano ah, sa aeroplanong accident na yon, maraming mga, may mga per, makilalang personalidad na nasawi.
Di na umabot sa bagong taon ang halos dalawang daang pasaherong biktima ng malagim na plane crash sa South Korea. Dalawa naman sa crew ng nasabing flight ang himalang nakaligtas. Ang itinuturong punot dulo niyan, bird strike. Narito ang Frontline News Abroad.
Sumadsad at dumausdos ang eroplanong yan sa Muan International Airport sa South Korea kahapon. Hindi nakalabas ang gulong ng aircraft, kaya kumaskas ang buntot nito sa paliparan. Hanggang sa sinalpok ng eroplano ang pader at saka sumabog. Nilamon ng apoy ang aircraft. Sinubukan niyang apulahin ang mga bumbero lalo't halos dalawang daan ang sakay nito. Nang maapula ang apoy, agad ikinasa ang search and rescue operation sa isang daan at pitumput limang pasahero at anim na crew ng Jeju Air Flight. Pero makalipas ang mahigit pitong oras, idineklarang nasawi ang lahat ng pasahero. Dalawang crew ang himalang nakaligtas. Dahil dyan,
성우님, 김양태님,
bumuhos ang emosyon sa Muan International Airport nang isa-isahin ang pangalan ng mga nasawi.
정미 씨, 윤봉호 씨,
Ang ilan, galit ang ibinato sa mga otoridad.
스물두 명.
스물두 명을 다시.
Ang masaklap kasi, maglalanding na lang ang eroplano na galing Bangkok, Thailand nang maaksidente ito. Halos lahat ng mga pasahero, mga Korean. Base sa investigasyon, nasalpok ng ibon ang eroplano eight fifty-nine ng umaga nang mag-abiso ang control tower na may bird activity. Pero eksaktong alas nuwebe ng umaga, nangyari ang plane crash. Nakapagdeklara pa raw ng Mayday o emergency ang piloto. Humingi naman ng tawad at pakikiramay ang C E O ng Jeju Air sa mga biktima. Tuloy-tuloy ang recovery operation sa crash site at na-recover na rin ang black box ng eroplano. Ang plane crash na yan ay isa sa itinuturing na worst aviation disasters.
Bumagsak at nagliyab ang isang eroplanong sumalpok sa isang ibon sa Kazakhstan. Marami ang nasawi. Narito ang Frontline News Abroad.
Sa kuha ng videong ito sa Kazakhstan, makikita ang isang eroplanong bumagsak. Saka biglang nagliyab. Sa lakas ng impact, nahati ang eroplano, nagkalat ang debris. Tumilapon ang mga pasahero. Ang ilan sa kanila namatay. Ayon sa otoridad, higit anim na pung pasahero at crew ang sakay ng eroplano. Wala pang kumpirmasyon kung ilan ang patay habang nasa ospital pa ang mga sugatan. Ayon sa Azerbaijan Airlines, galing sa Baku City ang eroplano at papunta sanang Grozny, Russia nang maaksidente. Sabi ng Russia's Aviation, nag-emergency landing ang piloto matapos masalpok sa isang ibon. Patuloy ang investigasyon.
Grabe talaga. Nagkatotoo nga ang mga pagbaksak ng eroplano na ito sa iba't ibang bansa. Marami na naman mga taong naaksidente. Patungkol naman sa mga O F W mga kabayan, ang kanyang prediksyon ay may sinunog daw at pinatay na O F W. So panoorin natin ang kanyang mga sinasabi sa kanyang prediksyon mga kabayan.
Biro mo twenty twenty-four, nag-relax ng konti. Ito naman, bumalik na naman yung twenty twenty-two sa twenty twenty-three, pinagsama sa twenty twenty-four. Maraming O F W na biktima ng krimen. At meron dito na, Diyos ko day, O F W ito, sinunog yung katawan niya. Sinunog siyang buhay.
At ito nga, may nabalita nga sa Kuwait na isang Kuwait citizen ay inamin niya at pinatay kasambahay niyang Pilipina at sinunog at binaon sa kanyang garden mga kabayan. Ngunit nang dahil all guilt, kanyang konsensya ay inamin ng Kuwaiti ang krimen na kanyang ginawa mga kabayan. Kaya marami sa atin ang mga hindi rin naniniwala sa mga hula.
At isa na nga ako dyan, pero ang Diyos pa rin ang pinakamakapangyarihan sa lahat, mga kabayan. Siya pa rin ang nakakaalam ng lahat. Pero wala namang masama, mga kabayan, na maniwala tayo sa hula dahil maaaring maging gabay natin ito sa buhay at maging dobleng ingat tayo ating ginagawa sa araw-araw, mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kabayan. O F W Blogger, to God be the glory.